Kain po tayo. Ayan o, kahit namumroblema, daanin sa kain. Nakalibre sa aking anak. Aba, ang bilis naman ng isang are. Oh, salute, mister. <laughs> Daan sa kain. Salamat, anak, sa iyong libre. Salamat sa libre.
Libre kami ngayon. Kahit may problema.
Nilibre ng aking anak, si Enzo. Kain kayo. Daanin na lang sa kain. Mamaya ako irarakonto sa inyo. Mamaya ako ikukwento. Kakain muna ako. Ito ay dinanang gutom at saka pagod maghapon. Ngayon yan, anong oras na, mister?
Mm.
Ang late lang sa aking anak. Anak, ah,
Ang manok ko. six forty-six.
six forty-six ng
Gapon, sa Milano.
six forty-six na ng hapon. Kaya hapunan na namin are. Sabi ko, maliit lang ang aking malaki din. Anak, ayoko ng ketchup.
Mm.
Ayoko. Inyo na lang. Masarap na rin. Diyos ko po, nagkantutumbang aking anak. Manok aray. Ang lutong. Chicken nuggets. Spicy. Sakto lang ang hanghang.
Oh. Ah. Tatlo rin. Isa. Gusto mo rin malaki?
Ang sabi
Ha? Ayaw mo? Mm. Ayaw mo ito?
ang asawa ko ay bumili pa ng manok.
Ayaw mo?
Eighteen nuggets at isang pako ng manok. At mga menu.
Hindi ko pala napakita sa inyo.
Hmm? Ayaw mo?
Kain na lang ng ikain.
Radio McDonald's.
Mm. Bye-bye, guys.